Hello guys, samahan nyo nga ako sa bagong kainan na bukod nga sa masarap ay unique at kakaiba talaga. Dahil nga pagdating sa pagkain ay masabaw talaga ako na tao. Kaya naman hindi nakakapagtaka na gustong gusto ko talaga ang pares. Mabuti na lang talaga at napanood ko to kay Boss Ken. Dahil ang mga sinuserve nilang pagkain dito ay sobrang nakakaintriga. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip pa. Kaya naman agad-agad kami dito ay pumunta. Dito ay nagsiserve sila ng pares na hindi pangkaraniwan. Bakit kanyo? Dahil ang siniserve nila dito ay pares beef sinigang. O diba? Literal na kakaiba. At masasabi ko rin sa'yo na sa sabaw pa lang nila, ulam na. Meron din silang sisig na pinagmamalaki at higit sa lahat ang kanilang crispy pata. Dito lang yan sa Cooking, sa loob lamang ng P S Station. Dito sa Pasig City, malapit lang siya sa Pasig Church. At pin location naman niya ay sa may Bonifacio Park. Bukod sa masarap at kakaibang pagkain niya, may maaliwalas at malawak rin itong kainan. Meron na ring music na lakas maka-chill vibes. At kung sporty type ka naman, ay meron din silang bilyaran dito. Kaya kahit ako mismo, napalaro. Siya nga pala guys si Sir Making Samson, ang owner ng Cooking Sinigang Pares, Sisig at Crispy Pata, na bukod sa masarap at kakaiba niyang pagkain dito, ay may kahanga-hanga at kakaiba ring kwento sa likod ng kanyang negosyo. Dating isang employee na nagdesisyon na mag-resign na lang. At taong twenty sixteen nga ng kanyang sinimulan ang kanyang bagong negosyo sa pagtitinda ng fishball, burger, halo-halo sa tapat lang ng kanyang bahay. Gamit-gamit lang ang isang maliit na food cart galing pa sa kanyang pinsan. At dahil nga dito ay unti-unti siya nakaipon at siya namang pinagpatayo niya ng kanyang sari-sari store. Dati rin pala siyang band member. Bukod sa music lover ay isa rin siyang food lover. Dahil bata pa nga lang siya, ay nahiligan niya na ang pagluluto dahil sa kanyang lola. At ipinagmamalaki pa nga niya ang natutunan niya dito kung paano magluto ng special itik kaldereta. Dahil business-minded nga ito mula pa ng pagkabata, nagamit niya nga ito sa pagtayo niya ng business. Pinasok na rin niya ang maraming klaseng lutong ulam, kasamahan ang crispy sisig niya at fried chicken. At dahil ngayon nga ay era ng pares, dahil aminin mo sa hindi, kahit saan ka pumuntang lugar ay maraming pares. Pumutok lang naman itong business na to dahil kay Deo Balbuena o mas kilalang Diwata. Nag-isip siya ng isang unique at kakaiba. Hindi lang sa pandingig at paningin ng marami, ngunit ganun din sa panglasa. Masasabi kong very effective ang strategy na to dahil ako mismo na-hook from Central Bicutan to Pasig City. O diba, yung ilang buwan na nating napapanood sa ating mga newsfeed at ilang buwan na rin nating kinakain ay ginawa niya ng twist. Kaya naman magkakaalaman mamaya kung ano ba talaga ang lasa ng kanyang paninda. Hindi rin mawawala ang kanyang patok na crispy sisig o mas kilalang sisig ni King. At ang isa pang dinarayo dito sa kanila ay ang kanilang crispy pata na may three sizes with different prices. Kaya naman sa iba pang impormasyon, bahala na sa inyo si Sir Making Samson.
Ako nga po pala si Making Samson, ang may-ari ng Cooking Sinigang Pares, um, Sisig at Crispy Pata. Iniimbitahan ko po kayong tikman. Uh, ito bago sa pandinig. Kung gusto niyo subukan, pumunta lang kayo dito sa ano, three F Concepcion, San Jose, Pasig. Uh, nag-o-open pala kami dito ng four P M at nagsasara kami ng eleven P M. Every day, Monday to Sunday kami nag-ooperate.
Hey guys, good afternoon sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Pasig City, malapit sa Bonifacio Park. At nandito tayo ngayon sa P S Station at pupunta nga tayo sa Cooking kasi nagsiserve sila ng kakaiba. Meron silang sisig, lechon, pares at saka crispy pata. Tara, makisarap na! Hello guys, at titikman na nga natin ngayon ang uh, sinigang ni King dito sa Cooking. Yan, kakaiba to guys kasi nasanay na tayo sa mga pares, mami, lomi. This time guys, susubukan natin ang uh, pinipilahan na trending dito ngayon sa Pasig City. Only sixty pesos, meron na siya kasamahang rice. At kakaibahan guys dito, meron silang color coding. So kapag uh, regular, meron kang uh, red cup. So parang sa mga inasal, di ba? So ito, single rice lang. Pero kapag umorder ka ng uh, overload, meron siyang white cups, which is unlimited rice yan. At may kasama pa ang soft drinks. Tignan muna natin sabaw. Ang sarap. Wow. Guys, yung uh, asim niya, hindi sobrang sobrang maasim. Sakto lang para sa akin. Tikman natin sa rice. Wow. Lagyan natin ng gulay. Ang sarap. Guys, ito pang napansin ko. Yung kanilang uh, taba is natutunaw na. Para siyang melted butter sa dila. Mm. Wow. Grabe. Sarap. Gusto gusto kong ano, asim ng kamatis. Kaya medyo namumula-mula siya because sa hinog na kamatis, di ba? Panalo talaga yung sinigang pag may kamatis, guys. Bukod dun sa pangunahing pang-asim, kamatis talaga is the best. Yung gulay niya katulad ng okra, hindi pa sagi, medyo crunchy pa siya. Yung beef niya, napakalambot. Wow. Oo nga no, all this time, puro pares ako, pero kakaiba naman. Ang lambot guys. Panalo to sa sixty pesos, the best. Subukan naman natin guys ang kanilang uh, overload sinigang pares na baka. Bukod sa meron siyang buhay na taba, yan yung nagme-melt sa dila kanina pa. Tama guys, oh. Yan, yan, napakalambot oh. Sobrang nagme-melt na siya sa ano, yan oh. Nagme-melt na siya sa dila. Lechong kawali ata to eh. Or parang bagnet. Yan yun guys. So para din siya sa mga pares. Kinaibahan, sinigang siya. This is only uh, one hundred twenty pesos and only rice na siya. Ano iba ba sa sabaw? Mm. Yung sabaw, maasim pa rin. Medyo naiba lang ng konti dahil sa lasa ng chicharon. Yan yung nagpaiba. Mm. Mm. Yung karakter ng lasa niya guys. Mula nung uh, hinaluan siya ng uh, chicharon bulaklak, para na siyang, uh, alam mo yung maya-maya na mayroong uh, sinigang sa miso. Parang naging ganun yung lasa. At the same time, meron siyang lasa ng baka. Pero ang sarap, kakaiba.
Ayun guys, sa one twenty pesos, only rice and only soup. Panalo na rin to guys. And meron din siyang soft drinks. Meron din silang ino-offer dito guys na sisig a la carte. Meron din silang sisig with rice. But this, this a la carte is only eighty-five pesos. Narinig ko sa iba ha, yung sauce daw niya may pagkalasa or may hawig sa shawarma. Oo nga. Sarap. Unang nalasahan ko guys, yung sauce ng uh, shawarma. Mayroon siyang white onion, meron siyang siling panigang. Grabe. Mas perfect siya kapag may halong sibuyas. Nagko-complement yung lasa. Kumbaga, naghahalo na yung lasa ng sariwang sibuyas, tsaka yung uh, chicharon, tsaka yung sisig na may sauce. Panalo. Iba yung atake ng sisig nila guys. Sa dinami-dami ng mga kinainan ko na ng sisig, halos masasarap. At may kanya-kanyang karakteristik. Grabe ito. Iba naman yung atake nito guys. May pagka-shawarma style. Parang kulang na lang ng wrapper, no? O kaya tortilla. Mm. Lalo sumarap nung nilagyan ko ng kalamansi. At this time, haluan natin ng kanin. Iba talaga ang sisig kapag uh, sagana sa sibuyas at saka sa sili. Pa? Wap. Mas panalo siya pag mayroong kanin. Panalo, panalo. Sulit na sulit na sa eighty pesos ang kanilang sisig dito. Last but not the least, yung pinaka-pinale at pinaka-phenomenon dito sa kanila, ang kanilang crispy pata guys. Meron silang three different sizes dito guys. Meron silang small, tulad ng in-order ko ngayon. It's only three hundred pesos. Sa medium size nila, for only four hundred pesos. At dun sa pinaka-large nila, meron silang five hundred pesos only. Ito raw yung isa sa pinagmamalaki rin nila. Yung uh, homemade ni Sir na sausawan. Malutong siya at malinamnam. Napaka-juicy ng loob guys. Ayan o. Crunchy outside and juicy inside. Ayan, di ba? Subukan natin siya sa kanilang signature sausawan. Ito guys, oh. Subukan natin. Wow, panalo to guys sa kanin din kapag gutom na gutom ka. Pero this time, grabe. Ito guys, oh. Yung lutong ng balat, tsaka yung lapot ng collagen niya, halos dumidikit na sa ngipin ko pag inunguya. Napakalutong. Alam mong pinakuluan na matagal at yung ganong karakteristik ng uh, pata is alam mong malambot na malambot yung balat nung pinarito. Subukan natin sa pinaka-crispy part. Ito guys, oh. Grabe.
Bukod sa sobrang lutong, mainit. <laughs> Buhatin. Ah, grabe ang sarap. Panalo to sa three hundred pesos, oh. Bukod sa lutong sa labas, yung juicy niya sa loob. Panalo. Isa pa. Sarap. Mm. Sarap. Panalo.
Pakasarap na. I love it. I can feel it. Yeah, boy!